Tanong ng mga Protestante, bakit kayo nagpapabinyag ng sanggol? Hindi ba dapat ang binyag ay para lang sa mga taong may sapat na gulang na kayang ipahayag ang kanilang pananampalataya? Sagot nating mga Romano Katoliko, ang pagbibinyag ng sanggol ay naaayon sa utos ni Kristo na binabautismuhan ang lahat ng bansa, nakasulat sa Mateo chapter twenty-eight verse nineteen. Sa Gawa chapter sixteen verse fifteen at Gawa chapter sixteen verse thirty-three, binyagan ang buong pamilya kasama ang bata. Ang binyag ay pumapalit sa pagtutuli bilang tanda ng pagiging bahagi ng tipan ng Diyos, at ang pagtutuli sa lumang tipan ay ginagawa sa mga sanggol. Kolosas chapter two verse eleven to twelve.